Kamusta mga kaibigan? May kakaibang balita na bumulaga kamakailan. Natagpuan umano ang isang kabaong ng isang prinsesa na may hindi pangkaraniwang balat na tinatayang 800 milyong taong gulang. Paano nangyari ito? At ano ang posibleng ibig sabihin ng kakaibang pagtuklas na ito? Yan ang ating alamin. Sa isang malayong kagubatan, isang grupo ng mga arkeologo ang nakatuklas ng isang kabaong na naglalaman ng katawan ng isang prinsesa. Ayon sa mga eksperto, ang katawan na ito ay may hindi pangkaraniwang balat na tila maputi at may mapusyaw na kulay rosas. Pero ang higit na nakakagulat ay ang edad nito. Inaakalang nasa 800 milyong taong gulang na ito. Kung totoo ang estimasyon na ito, maaaring ito na ang pinakamatandang katawan na natagpuan sa kasaysayan. Ayon sa mga ulat, ang katawan ng prinsesa ay tila preserved o naingatan ng maayos. Ang kanyang balat ay may kakaibang pink na kulay na parang walang bakas ng pagkabulok. Ilang eksperto ang nagtataka kung paano na-preserve ng ganito kahusay ang katawan sa napakahabang panahon. Ito ang nagtulak sa mga eksperto na suriin ang mga posibilidad. Maaaring may mga elemento sa lupa o hangin sa lugar na iyon na nag-preserve sa katawan. O kaya naman, may mga naniniwala na baka ang prinsesa ay mula sa isang advanced civilization na may kaalaman sa ganitong uri ng preservation. Kung totoo nga ang edad ng kabaong, maaaring baguhin nito ang ating kaalaman sa kasaysayan ng tao o ng mga sinaunang sibilisasyon. May ilan ding teorya na maaaring hindi siya nagmula sa ating planeta, na posibleng extraterrestrial ang pinagmulan ng prinsesa. O kaya ay nagmula siya sa isang sibilisasyon na may advanced technology na matagal nang nawala. Kayo, ano sa tingin niyo sa kakaibang tuklas na ito? Totoo kaya ang misteryo ng prinsesang may hindi pangkaraniwang balat? I-comment ang inyong mga opinion sa ibaba at i-share ang video na ito. Kung gusto ninyong matuto pa tungkol sa iba pang mga kakaibang misteryo, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakakagulat na content. Maraming salamat sa panonood, mga kaibigan. Ito ang inyong PAPSEE TV, ang nagsasabing, alamin mo!